Mga ka-farm, ito na tayo sa ating cutie, cutie Kibol. Yan, nakikipagharot na naman ang ating lovable cat. Lovable kitten pa ang ating Kibol. Yan, gusto niya akong kagat-kagatin, mga ka-farm. Oh, mabait naman yung kibol ko, mga ka-farming. Ayan, gusto lang niyang mangagat-kagat-kagat sa akin. Oh, simplang na ang aking kibol. Ayan, gusto pa niya talaga akong kagat-kagatin, mga ka-farm. Ayan, ang tingin niya sa akin ay isang pagkain. Papak, papak, nagulat ang kibol. Nadidisturb. Nai-interrupt ang ating buling.